Hi.
Say hi, Ninang.
Hi, Ninang.
Thank you, Ninang.
Thank you po.
Nakumusta, Ninang?
Okay.
Luto? Oh, say hi, Ninang. Hi, Ninang.
Hi, Ninang.
Thank you, Ninang.
Bawang. Hi, Ninang.
Say thank you.
Hi. Thank you.
Thank you po.
Thank you. Thank you. Thank you.
<laughs> Luto, Mama?
Uh, uh.
Fish?
Hello po. Hello. Hello. No.
Samo kay ka na, Nak.
Huh?
Samo kay ka.
Huh?
Samo kay ka.
Huh? Ah. Ah. Mama. Mama. Big dog. Big dog. Big dog.
Big truck?
Oh. Big truck. Big truck. Big truck.
So ito po mga kabox, uh, tinanggalan na ho namin ng mga talbos para yayabong ho siya ng yayabong kasi humahaba lang ho yung talbos. Ano pa kasi ito? Uh, unang pitas pa lang namin dito sa aming mga halaman.
Maman.
So ito naman mga kabox, ang alugbate, kailangan din natin putulan para uh, yayabong na rin siya. Kumbaga ito, kumbaga lahat ng dahon sasanga na ho yan. Hawid papa, hawid, hawid papa. Hawid, tarong.
Aduman. Ba, aduman.
Spider-Man?
Waduman. Wala waduman.
Wala Spider-Man? Hawid ya. Kagaya ho nito. Oh. Ito naputulan na, lalaki na po itong mga sanga-sanga niya.
Bumblebee, bumblebee,
Oh, lami kay sa kamote eh, kay yellow.
Gama bing gama.
So ito na po mga kabox. At uh, yan, napaka-special ng pamahaw namin ngayon. Almusal to mga kabox. At syempre meron tayong uh, pritong tilapia. Hindi mawawala ang uh, preskong kamatis mga kabox na bah, may tissue pa tayong dala. Patis. Ayan, shoutout to sa mga kapampangan dyan. Mangan po. So ito, syempre hindi mawawala ang sili. Ang sarap ng saging namin mga kabox. Galing po ito dun sa bukid namin mga kabox. So ito, let's eat na. Thank you Lord for the food. Ayan, kain po. Nag-eat na, lami fish Liam.
Ah.
Bali ning kamote dito eh.
Man, ito mo.
Hmm? Ah, magplato ka, Ger?
Tanan ka.
Hindi ka makita, Ger.
Bog mo ko
Ilbog lang gamay.
Tay ubo na mo, tay panda ba?
Hmm.
Dire lang ka, balin ka dire. Tapat na dire.
Ito nagplato bitaw ka na ka.
Tapat na dire. Ano lang, oh.
Di na kakabot.
Dire ka nikaw. Dire ka, dire ka. Sarap lang ho kasing magkamay mga kaboks. Eto, kamatis. Grabe, sa ano lang ako nito nakakain. Tapos yung amoy, naalala ko sa Pampanga, yung amoy ng patis. Patis, kamatis. Dudurugin lang dito para ano, para gawing sausawan. Yung magyaya kayo.
Kain po mga kaboks.
Hindi marunong magyaya.
Kain po.
Kain. Kabi. Kain po ninang. Kabi. Kabi. Ha?
Tapos yung kanin namin mga kaboks, oh.
Ah, mayat. Itong gina siya.
Ah, ano po mga kaboks, ah, mais at saka palay. Sinahugo namin. Galing pa ng mais sa bukid nun. Dala nila ano, mga magingging. Ay nako, sarap naman nito.
Oh, dili pa.
Saan may pagkuang sili day?
May kutsara dia.
Ay. Yeah. Kainan na. Maulan-ulan kasi dito sa amin mga kaboks. Yung ulan na mahina pero hindi bastang nawawala.
Yayay ko. Yayay ko.
Kain po. <laughs>
Mama. Pa. Yay.
Mmm. Sarap ng patis. <clears throat>
Ba, yung lang ah.
Hmm?
Utan.
Mm.
Mama.
Utan.
Utan.
Sili yan. Pagkaon na lang ang sili.
Kaon sa utan.
Gusto ko sana.
Nya. Bala ada.
Kaon sa sikwan. Gulay.
Sarap ng ano oh. Tilawi kay ito sa diri kamatis ug patis kay. Imong kuan.
Ano man?
Ano? Ay nako, sarap. Thank you Lord.
Ito isa ko na suka.
Tama ba?
Okay.
Hmm, kamatis din.
Oh.
Hey! Tama-tama, andito na si Kuya Bernard mga kaboks. Kumusta trabaho? Ang galing ko siya sa trabaho pero dito sa kahit bahay lang. Hindi man, lumagi na yung mga kamay ano eh. No, unod.
Ah,
Dito dito.
oh, iwan na daw. Uh, unsa man, okay ra ka naa ka diri. Nagunsa man mo dito?
Okay kayo.
Hmm.
Nagbulad gyud na sa balik.
Hmm. Hindi kay patis eh.
Yan. Mama.
Hmm.
Chicken.
Chicken? Fish?
Huh?
Fish.
Huh? Bukog.
Ano?
Ay, ganahan na ka, Kel?
Ano siya?
May pa hindi ka invite ka. Ay, mo sabi gani.
Awal lagi.
Ano?
Saw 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 saw. Basta patis. Dayon kamatis. Si Kuya Bernard mga kaboks, hindi na kasya dito. Saka wala ng upuan. Tama nga pala han.
Ano?
May nagsuggest kasi na gawa tayo ng ano daw, ah, mesang kawayan.
Min. Min.
Diyan, para kasya tayo lahat. Hanap tayo ng kawayan, mabibilan para makagawa tayo ng mesa.
Dan. Dan.
Hmm?
Dan. Dan.
Nard, pagpakita sa dress camera Nard, kaya wala pa ka nahanggap Nard.
Kain po.
Hindi na ka makita diyan, layo na kayo kituyukan.
Ito ra ka sa lubi oh.
Kain po mga kabok.
Ya, to san <clears throat> sandig sa lubi ba?
Yung pinasukan kasi na trabaho ni ano, ni Kuya Bernard mga kaboks is dito, kapitbahay lang po. Gawa, papagawaan ho ng chicharon. So yung trabaho niya is tagabilad ng chicharon. Meron pa pala kaming ano,
Mama.
ah, tinulang isda. Tapos linagang talbos.
Papa, mama.
Kuha ko ka.
Gawon ko.
Ano lang to? Pansawsaw sa tuyo. Di ba sa Pampanga ganito lang?
Hmm.
Yung mga ano doon, gulay. Isasaw, ilalaga lang tapos isawsaw sa ano.
Kanan, kanan ikaw.
Chicken. Chicken.
Kaya lang.
Ay, yun, yun doon naman pala. Ano yun? Prito. Piprituhin to.
Tesa, tesa, tesa.
Tama, wing, gawa, wing.
Kuan mo gyapon. Inani yun mo gyapon inda. Sa prito.
No? Shoutout kay Inda, Manalastas family, shoutout po sa inyo.
Tapos saging.
Lamian sa isda sa ay lamian si Liam sa isda.
Yan yung saging mga kaboks, gaano kaganda. Hmm. Tingnan niyo po saging namin sa bukid oh. Diba? Ngayon ako, ang tamis.
Ay, wait ah.
Tamis kayo? Tamis kasi siya.
Yeah.
Para ako lang pala yung hinintay nyo sa saging ah. <laughs>
Dapat kung manguha inanaon na lang para di mabunog.
Hmm. Pinasanpasan ko to mga kaboks, papunta rito na nakaganito lang. Para maganda siya ang pagkahinog.
Mama, dawon ka. Yamin.
Tilapia na lang datong paliton dong kay mukaon man ka dong.
Tilapia kay barato ra pud.
Mm, one seventy.
Lami ay. Ano ba kira? Ano kuha?
Hugas ko. Okay.
Hmm. Ano? Kuha ka sa bato eh. Gustong gusto ni Liam din yung ano, pritong isda. Pritong tilapia.
Lami kay kamote oh. Yellow yellow.
Wow.
Sa una kay isa ka adlaw ka lima ka na.
Tulog ka lang tulo.
<laughs>
Simula nagtrabaho si Bernard mga kaboks. Eh, kapitbahay lang. Sabi ni Kirby, kada uwi daw kakain ng kanin. Binilang ni Kirby, ilang beses na daw kumain. <laughs> Gutom na gutom daw siya mga kaboks sa trabaho. Wala sa ayos si Bernard.
May kinigata na.
No, gata.
Kabitsi.
Sunod, magata ta sunod. Tilapia.
Chicken, chicken, chicken,
Timbang sa Bernard karon ba?
Wa na bakog na.
chicken,
Ito yung
Timbang, pila yung timbang.
chicken,
ito yung isa sa plano namin mga kaboks pag uh,
chicken, chicken,
Pagkasunod na.
nakauwi kami ng Bukidnon.
chicken.
Mag ano kami ng ano tilapia.
Duduy, duduy, duduy,
Mag gani. Mag-alaga kami ng tilapia.
dudu,
Tapos pambenta.
dudu,
Gagayahin namin yung uh, ano ng Pampanga, di ba?
dudu.
Mm.
Yung magbebenta na buhay tapos isiihaw agad. Ihawan, di ba?
Mm.
Yung buhay pa.
Pero mag-iyaw sa one pan.
Kanang i-display nga nang buhi pa. Ba dito kita nakatry og kuan ba?
Mm. Doon sa Pampanga, ang ganda doon.
Dito dito ra ta nakatry og palit palit og isda nga galangoy-langoy pa.
Sariwang sariwa. No, no. Mm. Sariwang sariwa. Tapos bibili ka, iihaw mo agad. Naku, napakasarap. Ito yung hito. No, no, di. Magdula lagi ba? Dula dito si Papa.
Ka, ika,
Ha? Hit ka sili, oh, sili.
ano, iko, i, i, i,
Ano man? Ano lang?
Fish man to.
Halang man kamuti, Papa, halang.
Mm.
i, i, i,
Oo, mama, oh.
<laughs> Hindi matulon na eh.
i, i.
Kala, Mister B, ah.
Oo.
Hindi daw niya matulog ang kamote.
Maday.
Dugay katulon.
Ngano?
Ay kay malakay nga kamote.
Eh, labo kay ba, labo?
Pareho mo sagi.
Lifty giri ba? Mga gasig-sigiriyo.
Sila, sila.
Kamote na naman.
Ulit tagpis panta. Matutap diri.
Yum, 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 yum.
Ako pag
Wow! Grabe, pasensya na ho kayo mga kaboks.
Lami kay eh.
Ba?
Pangkapi man na pares.
Balik man ta dito sa next semana. Palit na sad ta.
Kok unta pa sa ni eh para matulon.
Hmm. Ay.
Oh, balit man.
Kape, dapat kape.
Kok.
Dapat na nagkape ta kay ulan.
Ayo, banana, ayo banana,
Kuan man ni kamote.
ayo banana,
Kamote lagi ni.
Mga India sa
Banana.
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 Hmm.
Muslim man tingali.
Ayo, banana.
Napakalabo.
ayo banana,
Hmm.
ayo banana.
Ay, banana ka na eh.
Oh, dua banana.
Hmm, kalami.
Tok dag banana ba?
Ah. Awid.
Banana, moti, ani banana,
Awid.
Hmm?
Nara, nara, banana.
Ayo, dako man kay kamabre diretso mo nang
banana.
Puti ang banana ani.
Yan, mapanitan god. Labay niyang panit. Nara. Nara, banana.
Masta yung kanang panit.
lami kasama banana.
Napakalabo ng kamote, oh. Ba?
Ano sila ba itong mga tanong mo yun, ano ba? Natong bukid?
Nao kamuti di oh. Ang color bitaw ani, iyang dahon kay green lang. Nak- nakakita ko dito sa pag nalabyan nato.
Ang
Ayo banana.
Katong nakita na ko pagpadulong pa na.
Hurot ang banana, hurot na.
Dagko kay paa.
Katong pagpadulong pa nato dito ba, nakita na ko nasa kalsada, isa ka murag isa gid siguro kato ka sakyanan.
Mga kamote.
Mm. Wala naman pagbalik nato.
Ano na raw, ito nga ta, papa. Ah! Likod, likod na. Oh! Likod, likod ba? Oh. So paano po mga kabox, maraming maraming salamat po sa inyong um, panonood, pagsabay sa aming uh, pamahaw ngayong umaga. Sarap po ng almusal namin. Ito pa yung saging ng sobrang nagpapatakam, no? No, kami sa tanan mo.
Ang tagoy nagbalik eh, sa sunod na sa
Hmm, tag ay putusod, put, ibabalot na naman ng sako yan para sa susunod na po na ano,
Ayo banana.
na vlog.
sa susunod na season.
<laughs>
Kuya.
Yes, yes.
Ayo banana.
Kaya pa tayo saging sa susunod na vlog.
So paano po mga kabox, maraming salamat po sa inyong panonood, sa walang sawang suporta. Ingat po kayo lagi kung saan man ho kayo ngayon. So magbabay na, babay na. Babay Ninang.
Bye-bye!
Oh, tara, tara, tara.
Bye-bye, bye-bye.
Sige, babay na.
Bye-bye, banana.
Oh, kumakain pa si Leia. So paano po mga kabox, thank you po. Ingat po kayo lagi. Bye-bye!
Bye-bye.